Ang santol. Ang santol, pinatutuan at saka ano na yan. Itumba na yan. Ang laki na yan, ilang taon na, ilang dekada na ang santol na yan. Tanim ko yan na santol. Ipatumba daw kasi oh, delikado, malapit kasi sa bahay. Pinatuto muna kay Leo. Ang laki na yan. Ilang dekada na santol. Bangkok yan, malalaki yung bunga niya. Yan si Leo, yan ang mag-ano. Yan oh. Malapit kasi sa ano, sa bahay. Santol oh.
Nagawa pa rin nilang ibalik sa November 13 dahil sabi nila talagang darating si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pero ang dami ng tatanong eh. Kaya sabi nila, bro, bakit hindi na po kayo gumagalaw sa Quadcom?
Nung nagsisimula na yan, ay halos nandun na kami at papunta na kami ng Zambales. Dahil
Bulan. Bueno eh, 3 ka bulan ni may dahon naman na.
Ang punong santol. Pinatutuan na. Yan oh. Yan ang puno niya. Ang laki niya. Super laki na yan. Ganyan. Parang ang liit lang tingnan pero ang laki niya. Ang laki ng puno. Malapit kasi sa ano, bahay namin.
Uy, yan ada ni third kontrata, ano sila, boss?
Puno ng santol, pinatutuan. At itumba na. Yes, time mo, oh. Ang star apple at saka mahogany. Ngayon naman, oh, ang puno ng santol. Oh. Ano? Paborito ito. Kuya Sid ang nag-ano. Dito tinutumpok yung mga ano, sanga ng puno ng santol. Ito na, oh. Oh. Kinuha na ng mga sanga. Dito tinumpok naman. Last time dito rin tinumpok yung pinatuto namin na ano, ang mga sanga ng punong kahoy. Ano. Gawing kahoy naman ni kung matuyo na. Si ano, si Kuya Moles.
Ayan, doon ang ulap sa tuktok. Oh, last time ito yung pinatutuan yung mahogany, oh. Ang dami ng bunga. Ay, ang dami ng dahon. Madabong ng dahon, oh. Bilis lang. Ngayon yung ano naman, santol. Yung malaking santol ko natanim. Linisin, pinagtuan. Kunan ng mga sanga yan. Kasi may mga bagyo na darating pa. Ayan, kunti na lang ang ayan siya, oh. Linis na, wala nang mga sanga. Ubusin talaga yan, kalbuhin talaga yan. Yung puno ng santol. Mahirap na baka bumagsak sa ano, bahay. Ang laki kasi ng puno yan. Ang laki ng puno ng santol. Kaya yan ang pinatutuan, nilinis sa mga sanga. Kinuha. Yan siya, oh. Siya. Dito na lang na side, oh. Nag-lunch pa yung ano dyan. Ang nagtuto dyan. Ano, isang sanga na lang na malaki dito na side ang naiwan. Na nalinis na lahat yan, oh. Hanggang taas. Mainit na dyan sa bubong, oh. Wala na kasi ng ano. Wala na mga dahon ng santol. Wala na ang ano, mga sanga niyan naglilim sa ano, sa puno ng, sa bahay. Ubos na. Natanggal. Ayan, kunti na lang. Kunti na lang ang naiwan na mga sanga. Ubos na yun mamaya.
Wala na, nakakaawa yung ano ko, yung puno ng santol ko. Linis na. Konti na lang ang naiwan ng mga sanga ng puno ng santol. Yun. Nahulog na ang malaking sanga. Nahulog na ang malaking ano, sanga. Naputol na. Malinis na. Yung ano na lang, yung may na ano na lang niya ang naiwan. Wala na. Mga sanga ay ubos na.
Ayan, oh, nalinis na lahat, oh. Pinutol na lahat ng mga sanga. Kawawa naman yung aking ano, no, santol. So, yun, preparation yan. Ready sa ano, sa mga bagyo.